Humigit kumulang thirty thousand hanggang fifty thousand ang estimated tourist arrival ng Baguio City mula October twenty-eight hanggang November five ayon sa Baguio City Police Office. Kasabay ng pagdagsa ng mga bisita sa naturang long weekend, ang mataas ding bilang ng mga nahuli dahil sa coding. Umabot kasi ito sa datos na one thousand two hundred twenty-one.
And hindi naman po tayo nagkulang sa information dissemination kasi lagi naman po prior ng um, long weekend, nagpo-post po ang Baguio P I O, P I O B C P O, P E U B C P O.
Bagamat kasi holiday, tuloy pa rin ang number coding scheme. Sa bisa kasi ng Ordinance Number zero zero one dash two thousand three o the Number Coding Ordinance ng Lungsod ng Baguio, kinakansela lamang ang coding tuwing may kalamidad, emergency o kaya'y mga aktibidad ang lungsod. Binaha naman ng negatibong komento mula sa netizens ang pamahalaang lungsod at mga otoridad dahil dito. Ayon sa ilan, dapat raw ay kinansela muna ito lalo na't isang tourist destination ng Baguio City at tiyak na dinarayo tuwing holiday. Tinawag namang City of Fines ng isang netizen ang lungsod.
Decision ng local government yan. So the mayor decided not to lift it. Okay? So wala na sila mat- mako-question <laughs> doon.
Anya, kailangan itong ipatupad para mapigil ang mabigat na daloy ng trapiko.
Yung U one, nakikita na niyo naman ang traffic situation na natin sa Baguio. Bakit mo pa ililift ang number coding? Eh di grabe ng traffic natin dito. Na-enjoy nyo na nga na walang traffic eh, di ba? <laughs> No? Okay, pero we are not after the visitors. It's up to the local government to decide whether to lift or not. Okay? Ang decision ng local government is not to lift it. Period.
Bukod sa mga nahuhuli dahil sa coding, maigting ring binantayan ng mga otoridad ang mga lumabag sa illegal parking. Nanatili naman daw bukas ang City Treasurer's Office kahit noong holiday para sa mga magbabayad ng kanilang mga nagawang paglabag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.